Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hindi mapapakali at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung wala na siyang pakialam at ikaw ay baliwala na lang sa kanya. Kaya gawin mo lamang itong napakasimple at napaka-epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat buo ang loob niyo sa paggawa nito. At ang ritual na ito ay pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin mo lamang ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, umupo ka muna saglit sa higaan mo. Mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ito. Pangalan at apelyido ng target, ikaw ay hindi mapapakali at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. Sambitin mo lamang ito ng 11 times. At pagkatapos ay dahan-dahan mo nang buksan ang mga mata mo at pwede ka na humiga o matulog. At paniguradong siya ay hindi mapapakali at siya ay hindi makakatulog sa kakaisip sa iyo. At pagkatapos mong magawa itong ritual, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya. Nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin gabi-gabi bago ka matulog at pwede mo ito gawin hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.